No, ayan si Portia. Tapos makaliwa.
Ah, hello mga kamaster, yan.
Yan.
Parehas kami nakapula.
<laughs> Yan, at uh, papunta.
Nalaman natin yan para kasi pag nakapula, lapitin yan sa mga aura malalakas.
Malapit ah. <laughs> Yan.
Yan, nagbibiroan kami niyan ni ano ni
Dapat nagpula kayo eh.
Punta na kami ngayon sa location, ano.
ni Portia. Yan, papunta kami ron sa location.
At uh, nagparehistro muna tayo sa uh, ano, medyo nagbago po yung patakaran dito. Yan, parehistro muna sa barangay. Tapos may donation, ano.
Yan, medyo nakapanibago lang no, sapagkat yung yan yung pinag-uusapan namin ni Portia.
Ayan, at uh, yan, pupunta sa location sa Pag-asa.
Yung tungkol sa registration kasi nagbago na po dyan, no? Kailangan magpa-register sa barangay for safety.
Nung huli kong pumunta po ako rito, ayan, ano, dati pong kasama.
Yan, para na rin na may guide. Yan, yung aming pong ano no, aming pong paglalakad, nagkikwentuhan kami dyan.
Hindi ko na po babanggitin kung sino pong vlogger yun. No? Ano pa po ito? Ito yung kalsada.
Hindi, sa'yo talaga.
Ano pa po yan?
Sino pupunta yung
Yan, ang yan, nasabit mo ano na yung kalsada dyan talagang ano, uh, sementado na, hindi katulad nung araw na rough road pa.
Ah, rough road. Pero ngayon, nakita nyo, sementado na. So matagal din po, ano, mga almost four years din po ako naka, bago nakabalik dito sa Tinipak.
Yan.
Dito po sa Daraitan. Yung mga kasama, mga kasama po.
Hindi na siya yung ano eh. Kailangan talaga may pang dala ka na extra budget.
So ayan no. Yan, nag ano si Portia habang kami naglalakad papunta po ron sa location.
Kasi usually dito bawat galaw eh, kuwari, hindi ka pwede pumunta sa ganitong lugar kung wala kang tour guide, mga ganyang bagay.
Yan. Yung sinasabi niya na yun nga, for safety na rin na merong ano, kailangan talaga merong merong guide para
Pero tingin ko naman, dahil sadya talagang hindi ka taga rito, hindi,
yun ang mapabilis yung mga pupuntahan namin kung saan man kami.
yun nga,
Ah.
sa mga sinasabi ko na pag nasa isang lugar ka na dayo, tulad, tulad ngayon, tayo ay da, da, dayo dito,
Yan, ang target, ang target kasi namin dyan yung ano, yung kuweba. Yan, maganda kasi yung kuweba ron. Ayan.
Ah.
Kaya lang siyempre
maigi na may ano, may
May budget na.
sobrang ano, talagang bundok, pagod, kaya
oh, saka may kasama tayong mismong local.
ewan ko kung matutuloy yung ano namin,
Ah.
Kasi isa yun sa safety natin, saka mas mapapadali yung paghahanap natin ng mga lugar-lugar kasi tulad ngayon, kasi iba naman din kung ano eh, kung alam mo yung lugar, di ikaw na lang din pupunta, di ba?
aming pagpunta ron sa kuweba. Kasi yun ang target namin, makarating kami ron sa kuweba eh. Yan, habang kami nagkikwentuhan ni Portia. Yan.
Hmm. Pero nung araw, ano rito?
Ang ano nga lang dyan, no, bago po
Wala talaga, wala.
Wala, wala.
makarating doon sa ano, yan, dadaan po ng sementeryo.
Totally, talagang wala. Nung araw.
Yan, may sementeryo po dyan na, na, ano, nadadaanan bago makarating doon sa dulo.
Okay? So, ayan, paano, no? Ayan, papunta na kami ngayon sa location.
Yan yung arangkada po namin yan, papunta na, papalis po namin.
So, meron kami ng tour guide, ano?
Yan yung aming pong tour guide.
Laki na pinagbago rito sa ano,
Yan.
Alam ko may tao pa sa likod ko, una na pala.
panang gilid nito.
Yan na po yung sementeryo po na nadadaanan uh, bago po makarating po ron sa kuweba. Ayan. At uh, ano nga po, no, si Portia sabi niya, akala ko merong ano, merong tao sa likod, yung pala wala na. Ayan. Eh, yung biruan ba namin, sabi ko talagang ano, di naman nakapagtaka. Sementeryo itong dinadaanan natin. Kasi sabi niya, akala ko may tao eh sa likod. Ayan yung uh, ano namin po uh, abangan nyo guys yung mga iba pang mga adventure po namin na Ipapakita po namin yung ano, yung yung ganda po ng lugar na papunta po ron sa sa kuweba.
Ito na po yung papasok. Papasok na po ito doon sa Tinipak, ano? Dadaan niya lang ng sementeryo.
Kaya lang hindi po kami nakarating ng kuweba. At napagod na po yung mga kasamahan ko.
Oh, pala yung ano eh.
Yan. So yung view po na pinakamaganda po dyan, yan. So abangan nyo po sa next natin na upload.
Ka lang pala.
At saka yung iba po natin pang-hunting.
Kaya pala nawala kasi kung
Pagka ano po, yan, papakita po natin yung
Ito yung kulog kay Banjo.
yung ating po mga nahunting, kung ano pa man po mga napulot po natin dyan.
tatlo, tatlo.
So, ito yung ito ng kulog ni Banjo.
Yan. So talagang overlooking guys yung ano na
Napakagandang lugar.
Dito sa ano, ah, uh, ano lugar ito, tol?
yung lugar. Napakahaba ng ilog at napakalakas po ng ano
Tinipak.
Tinipak, ah,
dyan.
Tara, tara. Kasi
Daraitan.
Napakalakas ng agos ng tubig.
mala, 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 nagantay si ano.
So talaga malinis. Tapos uh, unang-una, siyempre pagka linta ay pagka ganyan mga ilog, isip natin may linta.
Malayo-layo pa. Yung sa tubig eh, no? Ha? Linis. Oh.
Pero wala pong linta dyan at napakalakas po ng agos.
Sa tubig pa lang, napakaganda. Oh.
Napakaganda pong lugar.
Magaganda po yung ano dito.
Yung ano na yan, yung barangay na yan.
Sana makabalik pa tayo uh, next month dito.
Yan. So abangan nyo po yung susunod pa po natin mga upload.
Para uh,
Sota kami.